Hello! Good afternoon mga kapatiran!
Mega mega love shout out sa iyo, Honey Me, Rubilin.
Welcome to my YouTube channel po. At ngayon po mga kapatiran, mayroon po akong isi-share sa inyo na
Thank you maraming marami sa inyong dalawa at naging part kayong dalawa ng aking vlog at ingat kayo sa trabaho palagi.
nung September 15 po, yung kasamahan dati ng sister ko sa work na naging friend ko na rin siya.
Sana magustuhan ninyo ang video na ito at
At may hip-hop
ingat po. Thank you, thank you ng marami.
competition. No, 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 not competition eh. Parang may ano yun sa sayaw ba? Paano ba sa English yun? Competition, gano'n. Pero hindi ano, hindi, wala yung premyo, gano'n ba? Tapos, habang inaantay namin siya, sumilong muna kami ng sister ko sa convenience store. At tama-tama, nando doon, nakita namin yung dalawang Pilipina na na-meet na rin ng kapatid ko ng once or twice yata, gano'n. Ako, first time ko silang na-meet, silang dalawa. At tama-tama, yung bang wala naman plano na interviewin ko sila. Kaya, hindi ba ako satisfied sa pag-interview sa kanila, pero na-interview ko sila <laughs> ng konti. Ngayon, yung dalawang Pilipina po yun, bali 2 years na sila dito sa Japan for our working visa. Working visa, not working visa, what do you call this? Trainee? Hala? Ano yan? May lindol? Ah, chigaw na. Ano kaya news to? Hindi ko mabasa. Na yung dalawang Pilipina na yon na nagpunta sila dito sa Japan for trainee. Ngayon, bali 2 years na sila dito nagwo-work at tama-tama sabi ko, ay tama sabi ko ganun eh. Ano nga pala, nagba-vlog nga pala ako, ganun. Nagpakilala ako sa kanila, binigyan ko sila ng calling card at in-interview ko sila ng ano, ng konti lang. At ayan po, pakinggan ninyo mga kapatiran. Hindi pala naka-on.
Uy!
Nakakainis.
Ano ba?
Ayan, ipakilala ko sa inyo mga kapatiran yung tatlo silang trainee dito sa Japan.
Maganda.
Bali, 2 years na pala sila dito.
Bakit ka? Para na naman.
At nakakahiya, nandito kami sa ano, 7-Eleven convenience store.
7-Eleven. Wala pa naman si Kuya.
Kasama namin silang manonood ng ano, hip-hop dance ng friend namin na kasamahan din nila sa trabaho. Kaya, shoutout kayo sa mga ano nyo, Pilipinas.
Hi po dyan sa mga Bisaya.
Hello.
<laughs>
Anong name mo?
Teka, teka. Isama mo siya.
Ah, Rubilin.
Yung dalawa kayo hindi kayo kukuha.
Hmm?
Rubilin.
Ah, siya si Robilin. Tiga saan ka?
Kuya, ako mag-ano, ikaw mag-interview. Ako kukuha.
Oo. Tiga saan ka,
Hindi sila kuha
Sa Bohol.
Sa Bohol. Tapos ito naman si Honey.
Honey May. Oh, Honey.
Oh, Honeybee.
Honey May, honey.
Ilan bata pa, no? Tiga saan kayo sa Maynila?
Cebu. Cebu po.
Ah, sa pareho kayo tiga Cebu?
Bohol ako.
Ah, Bohol sa Cebu. Tingnan niyo mga kapatid, ang babata pa nila lang sila.
Yung height.
Bata yung height.
<laughs> At ang ano, ang gaganda talaga ng mga Pinay, di ba? At kamusta naman na ano nyo dito sa Japan pala? Ang buhay-buhay.
Masaya, minsan malungkot.
Oh, masaya, malungkot.
Lumalaban. Lumalaban.
Namimiss nyo na rin siyempre yung mga
Pamilya.
pamilya, mama at papa, di ba? Oo. Ngayon eh, puro single kayo? Double? <laughs>
Ready to mingle.
Complicated.
Ready to mingle.
Complicated daw sila, patay na.
Wala pa si Kuya, wala pa.
<laughs> Abang, susundin kasi kami nung isang friend namin, yung husband niya.
Wala pa.
So dito kami nag-waiting. Grabe ang init po sa labas, kaya dito muna kami papalamig sa 7-Eleven. At ito nga pala din ang sister ko. Ayan, si Swansea.
Hello! Mas pa rin ako ngayon.
Shout out niyo naman yung family niyo.
Oh, shout out sa pamilya ko.
Si Mama, Papa.
Shout out sa taga ano, Kabankalan, Cebu.
Oh,
Cebu.
Oo, Cebu.
Oh.
si Mama, si Papa, kapatid.
Kapatid.
Ayan, mukhang okay naman po silang dalawa.
<laughs> Panoorin nila, no? Para makita nila yung mga anak nila dito okay.
Oo. Si Mama, si Papa, okay naman po silang dalawa. Tingnan niyo, oh.
Oo.
Diba? Ang saya-saya nila. At wag po kayong mag-alala at mukhang okay naman po sila dito. Kumakain din naman ng 3 beses ang araw.
Kumakain.
<laughs>
Kahit ano mahal yung mga ano bilihin.
Oo. Pero first time nyo dito, siyempre iba ang buhay sa Pinas kaysa dito, di ba? Ano ang ano nyo? Nagkaroon ba kayo ng struggles, gano'n? Nagkaroon kayo ng struggle dito?
Sa Nihongo.
Ah, Nihongo.
Nihongo lang. Sa Nihongo.
So, oo. Eh, pero ngayon,
Ganun pa rin.
Ganun din, Nihongo wa kara nai.
<laughs> pero ano, mas better na makipag-communicate kayo sa Japanese.
Pa rin. Ah, mas
Kasi pagka sa Japanese, matututo kayo ng Japanese. At tapos, isa pa ang mai-share ko sa inyo, pagka wala kayong pasok, holiday nyo, sa bahay lang kayo, ano? Ang gawin ninyo, manood kayo ng drama. At saka, Yung champara na ano, na samurai na ano, na drama. Basta panoorin yung drama, doon kayo matututo. Sa gesture lang na ano, matututo kayo ng Japanese. Huwag yung ano, huwag kayo manonood ng ABS-CBN. Ano ba yun?
K-drama, K-drama, PBB?
Oo. Yung ano yung sa atin, ano yun?
Sa
Yung ABS-CBN na ano?
Ay, ako yun ang pinanonood ko, no?
Magaling ka na sa Nihongo, te.
Alam nyo,
<laughs>
Di ba?
hindi, siyempre, na, dahil mamimiss niyo sa Pinas, di ba? So, nanonood ka, pero hindi makakatulong yun. Ako magsasabi sa inyo. Gusto niyo matuto ng Japanese? Japanese na movie kayo manood, mga drama. Ano yan, 100% yan matututo kayo. Diyan ako natuto eh.
Sige, subukan po namin.
Mm-hmm. Hmm?
Subukan po namin.
Subukan niyo, huwag subukan, gawin niyo. <laughs>
Kaya maghanap na kayo ng jowa.
Ah, sino pong mga available dyan?
Ang hirap na.
Available.
<laughs>
<laughs>
Wanted po, wanted.
Wanted, wanted, wanted.
Meron yung mga Pinoy.
Ay, naku, isa pa. So, umaaligid-aligid.
Ah, wala naman po kami kapitbahay. Safe kami.
<laughs>
<laughs>
Walang umar.
Oo. Wag na wag.
Safe kami doon.
Dahil,
May kasama kayong Pinoy, di ba?
Sa siya, wala po.
Wala, wala.
Ah, wala. Puro ano lang, babae. Walang Pinoy na lalaki.
Wala pa si Kuya.
wala pa si Kuya.
Baka doon sa ano ko, parking.
Baka sa kabila, oo, ano na tayo sa...
Ah, sige po, bye-bye na.
Sandali, end natin, oo, sandali, ah.
Bye-bye na kayo. I-ano natin.
Oo, i-end ko na po itong
Manood po tayo ng Hapioka. <laughs>
interview ko sa kanila at mamaya na lang po ulit.
Ayan, i-ano mo yan sa YouTube, ah.
Sige po, bye-bye!
Bye-bye! See you!
Ayun nga, na interview ko sila na ang purpose ko din po para yung mga mapanood sila ng kanilang mga parents, sister and brother sa Maynila para makita silang dalawa na okay dito sila sa Japan. Yun po ang purpose ko kung bakit ko sila na-interview, in-interview. At masaya naman ako sa kanila dahil nag-e-enjoy po sila sa kanilang trabaho at wala namang nagbubuli sa kanila at medyo marunong na rin silang mag-Japanese at I hope na makakita sila ng mabait, masipag, basta mabait. Kahit pangkaraniwan lang ang pamumuhay, kahit hindi siya mayaman, basta simpleng buhay lang, basta yung mabait lang at talagang inaano sila yung as a wife ba ganon, dinadigest sila na hindi sila yung inaano sa pera.
Yung mga ganun ba, hindi sila sinasaktan, hindi sila nabubully, gano'n. I hope na sana makakita sila ng mapapangasawa <laughs> nila. Ano, mukha namang mababait yung mga bata. Talagang as in bata talaga. Sa tingin ko, bagay ano sa age ko, bata pa sila. Talaga, yun. Happy naman ako, nag-e-enjoy po sila sa work nila. At sana ma-interview ko po ulit sila. At ibang marami akong gustong itanong na bagay-bagay, yung mga ganun ba. At sa lahat ng mga nandito na mga Pinay-Pinoy na nagtitrainee dito sa Japan, laban lang. Basta kung halimbawa meron kayong mga problema, tawanan nyo <laughs> lang yung problema at huwag kayo mag-iisip ng hindi maganda. Basta laban lang habang may buhay. Yun. At kung ano man yung halimbawa may mga problema kayong na-encounter, huwag niyo sarilinin ang problema niyo. Total, dalawa naman kayong magkasama, yun, mag-usap kayong dalawa, tapos bonding-bonding, pagka may time, mag-karaoke, mga ganun ba, para hindi kayo ma-stress dito. Pagka yung day off nyo, karaoke kayo. Or gusto nyo, tawagan nyo ko, magkakaraoke tayo. At ayun po. At see you on my next vlog po. Bye-bye. Mwah. Mega mega love shout out po sa inyong lahat, lahat sa mga sumusuporta sa aking channel po. Thank you, thank you ng marami po.
Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love me?